Come Holy Spirit, come Holy Spirit, samahan mo ang iyong lingkod upang maging instrumento at daluyan ng iyong pagpapala. Sa mapagpalang Sabado po ngayon, October 14, 2023, welcome to Hold the Line, Police Chief Master Sergeant Brother Raldy Mones, nais po ang bahagi. Ang gospel po ngayon ay hinango natin kay San Lucas, Kabanata 11, talata 27 hanggang 29. Napakaiksi lamang po ito. Pero napakaganda po ng message ng Panginoon para sa atin. Ang sabi po rito, kapatid, higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Nakikinig at tumutupad. Tanda mo kapatid, we cannot give what we don't have. Hindi tayo pwedeng magbigay ng pananampalataya hanggat wala tayong pananampalataya. Hindi tayo pwedeng magbigay ng pag-asa hanggat wala tayong pag-asa. At hindi tayo pwedeng makaranas ng pag-ibig at hindi natin ito kayang ibigay kung wala tayo. At makukuha lamang natin ito sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos. Bakit po? Sapagkat naniniwala po tayo na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Tunay nga ito na katulad ng espada na may dalawang hiwa. Tumatagos ito sa laman at tumatagos ito sa espiritu. Kaya bilang isang bahagi ng katawang mistiko ni Kristo, tayo po ngayon ay may unang responsibilidad, ang makinig at pagbulayan ang salita ng Diyos. Ito po ang kagandahan. Ang salita po ng Diyos ay tunay na tapat. Tapat noon, tapat ngayon, at tapat bukas. Kaya kung panghahawakan lamang natin ang salita ng Diyos, nakatitiyak tayo na katagumpayan sa buhay, pagpapala, biyaya, kalakasan, proteksyon, kaligtasan at kagalingan. Bakit? Sapagkat ang pangako noon ay siya pa rin pangako ngayon. At ang pangako ngayon ay siyang pangako pa rin bukas. Kapatid, mapalad ang nakikinig at nagsasagawa o tumutupad nito. Ngayon, dahil meron ka na, binigyan ka ng Diyos sa pamamagitan ng pakinig, binigyan ka ng pag-ibig, binigyan ka ng pag-asa, binigyan ka ng pagtitiwala, binigyan ka ng kagalingan, binigyan ka ng patnubay ng proteksyon. Ito naman po yung hamon sa atin. Kailangan naman natin isagawa ito. Kailangan ito'y makita sa ating kilos. Hindi lamang tayo maging Kristiyano sa salita, kung hindi Kristiyanong gumagawa. Kung ano man yung pagpapala na meron tayo, kung ano man yung merong biyaya tayo, ito po yung pangalawang hamon sa atin. Ibahagi natin sa ating kapwa. Patuloy tayong tumulong financially, patuloy tayong magbigay ng spiritual uplifting sa ibang tao, at higit sa lahat, patuloy at patuloy tayong maging instrumento at daluyan ng pagpapala para sa ibang tao.
Dalawang hamon sa araw na to. Makinig sa salita ng Diyos at ipatupad kung ano ang ating napakinggan. Ipakita ito sa gawa, ipakita ito sa bawat serbisyo sa ating kapwa, sa ating Panginoon, at maging sa ating bayan. Let us pray in the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na to, sa pagpapaalala mo na kailangan namin mapakinggan ang iyong mabuting balita. At di lamang dapat namin ito mapakinggan kung hindi ito'y maipahayag namin sa pamamagitan ng aming gawa. Matupad namin kung anong tinuturo mo. Panginoon, patawarin kami sa mga panahon na kami nagkulang, kami hindi gumanap. At sa oras po na ito, naririto po kami, handang tumulong, handang magpagamit. At higit sa lahat, hayaan mo na ang buhay namin ay maging testimonya ng pagpapala mo. Na sa bawat paglalakad namin, sa bawat pagpunta namin sa isang lugar, na sa bawat pagpapahayag namin, ikaw ang makita para sa amin. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupurit pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu. Amen. Mula pa rin po dito sa Zapote Substation, sa Las Piñas City Police Station, patuloy po na bumabati ang inyong lingkod, Police Chief Master Sergeant Brother Raldy Mones, nagpapala at nagsabi, hold the line, hawakan natin lagi ang salita ng Diyos. God bless!